Ginagawa nilang exercise.
Hi mga lod, mga guys. Ayan, nagluto si Mister ng pansit. Ayan, hindi ko na inumpisahan yung pag-video guys. Ah, patapos na lang. <laughs> Alam ko naman, alam nyo na to paano lutuin. Kaya diretsuhan na tayo pag-video-video. <laughs> Haluan niya ng kikiam, ah, chicken balls, at saka mamoy. Yung gulay guys ay maya-maya pa kasi nag ano pa siya. Madali lang kasi yung gulay maluto eh. Kanina pala guys, ito yung nabili namin. Gustong gusto to ng aming anak ng Gamolski. Ayan oh. Mm. Daming cheese. Ayan oh. Ayan na guys, maglagay na siya ng gulay. Ayan, yung gulay. Ang laki ng hiwa niya na. <laughs> Kami lang naman kakain guys. Ayan yung gulay niya oh. Ang lalaki ng slice. Yan lang yung gulay niya guys. Kasi naubos na yung carrots namin. Inubos ko doon sa chicken curry. Ayan. So rice.
Yan, luto na.
Ayan, luto na. Guys, grabing init today.
Oo.
Food maker.
Minsan lang kami nagsa-soft drinks pero sobrang init.
Pansit canton o canton.
Canton.
Ay, oo nga, mas malaki pa siya. Hmm, fresh na fresh ah.
Bandang hapon, hindi na napasama sa exercise ang French Brigade dahil may medical emergency ang isa nitong sundalo.
Kain tayo guys. Dessert.
Hindi na rin namataan ang Chinese Brigade. Samantala, habang sinisimula ng search and rescue exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, muling sumulpot sa layong seven nautical miles ang isang surveillance warship ng China.
Paminsan-minsan pasulpot-sulpot, nandiyan minsan sila, tapos minsan mawawala. So, ang importante na mamonitor natin yung kanilang mga presence at naipapahayag natin yung kanilang movement sa ating headquarters.
Grabing init ngayon, ano? Kahapon ngayon yung mainit na, kaya parang walang talab yung aircon.
Ivan, ayon nga sa ilang opisyal ng B R P Davao del Sur, ay talaga namang halos sa uh, nakasanayan na nga ano, at uh, hindi na uh, nakakapanibago itong uh, pagbuntot ng mga warship ng uh, China. Kaya naman tuloy-tuloy pa rin ang uh, ginagawa nilang uh, exercise, nandyan man at nagmamasid yung mga Chinese warship. Balik sa'yo, Ivan. Maraming salamat, Ian Cruz.
Susunod, rider na sumemplang sa motorsiklo, nagulungan ng truck.
Mhm. Agay.
Antay.
Pulis na nakikipag-away sa kanyang asawa, binaril ng kanilang batang anak, patay.
Hmm. Antay.
At ang skincare tips para sa mga morena mula sa isa ring morena na si Gabbi Garcia.
Ah, lagi yata yung naaway siguro no?
Tutok lang dito sa twenty-four Oras Weekend.
Lalaki.
Pinakamalaki ay nakabinagda.